Magandang hapon po sa inyo mga kamusang. Balik video po tayo sa ating YouTube. Papandaw po tayo ulit ng bitag dyan sa lugar na yan. At panoorin nyo at samahan nyo rin ako. Tara! Dito ako parati nagsisilot ng bayawak sa lugar na ito. Ayan. Pasok na po tayo mga kamusang. Diyan banda loob. Sa loob ako nagbibitag. Mga ganitong sukal. Pakasukal lang ganyan. Yan. Yan po tayo. Hindi na ako nagbibihis sa labas kasi putik doon. Baka mahulog yung cellphone ko. Kaya dito na ako sa loob. Wala man. Wala yata. Uy. Meron. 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 Anong nangyari? Uy, dalawang bitag na huli. Nangyari dito? Posible naman itong ganito na huli. Ayan. Oh. Hmm, baho ang pain ko. Nangyari dyan? Itong isa dyan, no? Parang sinadya ah. Liit pa naman. Itong isang bitag ito. Dito yan. Yung isa naman dyan. Para dyan. Maliit nga lang. Yan. Oh. Umihi pa. Ang galing naman ito. Ah, napaa. Yan, miss. Napaa yung isa, oh. Maliit nga lang. Yung iba kong bitag, oh. Ganyan bitag ko, mga kamusang. Pag mga sinaunang bitag ginagamit ko. Kasi pag P V C, maliliit. Tsaka hindi pumapasok. Yan. Yan. Liit no, no? Ganyan po kalawak yung ano, ginagawa kong bitag. Yan po. Pero posible naman ganito, oh. Na, na paa, tsaka liig, tsaka baywang. Ay, hindi pala, balikat. Ayan, oh.
<laughs> Nakakatuwa naman ito. Ayan po. At panoorin nyo na lang mga kamusang ang aking vlog, no? Ayan, hanggang dito lang po ating video kasi hindi po ako marunong mag-edit.